Papasok na. Tingnan natin. Kung tama ako. Pahiram nito. Wala kang sakit sa puso.
Wala.
Tulog ka lang ha.
Okey.
Ijos, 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 Diyos, Diyos, Diyos. Santa Diyos, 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 Sa kapangyarihan ng Diyos. Natawagan ko kasi mas ko Saan masulok ka naman naroon. Pasok sa katawan niya ngayon din. Ipson, itipsom, ipsom, igsak, igmak, ikutom. Jesus, danak, dalam, dayos. Tatantanan mo tong babaeng to, ha? Ha? Nagkakaintindihan tayo. Pangyarihan pa ako Yahweh. Nagkakaintindihan tayo. Nagkakaintindihan. Ha? Hasay, bukas, igasak, ibaya, lakasan ng loob, laktakam, laksasak,
Aye.
Nagkakaintindihan tayo. Tatantanan mo to. Ha? Tanggalin mo lahat ng ginawa mo dito. Gamitin mo ang dalawang kamay mo, masasaktan ka.
Hey, yeah, maybe kissing, kissing,
Nagkakaintindihan. Naintindihan mo?
kissing, kissing, her, kissing.
Apoy ng Diyos, ang pilong guam, examine raw.
Ah!
Tatanggalin mo ginawa mo, ha?
I Q, Q, man,
O, gamitin mo ang dalawang kamay mo, pagpagin mo na. Ubusin mo yan.
Q, Q, man, man.
Bakit mo kinulam to? Hmm, ba't mo kinulam si madam? Ha? Hindi ka sasagot.
Three,
Pipilitin mo ako masaktan ka na naman.
three, three, L,
Sa huling tanong ko at di ka sumagot, sobrang sakit na naibagawin ko sa iyo, ha?
I, I,
Naintindihan mo? Naintindihan mo? Ubos yan, ubos. Positive sa ako, nagtatanggal.
Ah.
Positive na may kulam, nagtatanggal, oh.
Mayroon talaga.
Oo, hindi niya naman, hindi niya naman alam yung ganyan, no?
get, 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 can,
Oh, alam niya kung saan tatanggalin, no? Ubos ha! Ayaw ko may matitira!
Matagal na yan.
Tagal-tagal na to. Nasa six months.
Ha?
Nasa six months na. Ano na ba na, no?
Oh.
Maaari, maaari.
Meron na, no? Mga October nagsimula.
Sino? Ah, nag, may nagpagawa niyan.
Ari, papaaminin ko. Ay, bawal ho may pangalan. Nagbibideo tayo. At tayo mapahamak pa. Ako na lang ang bahala din. Apoy kita tapos.
Ah!
Sinabi ko makipag-usap ka. Ha? Sinabi ko makipag-usap ka. Tanggalin mo lahat. Habang nagtatanggal ka ngayon, di kayo mas dagdag ang hirap. Anong dahilan?
Ah! Ah!
Anong dahilan? Ba't mo ginambala si madam? Ha? Anong dahilan? Hindi ka naawa dito, hindi mo pinapatulog. Pikit ka uli. Pasok lahat. Pakitali, gabay. O, ubusin mo lahat na ginawa mo dito. Ubos. Anong dahilan mo? Anong dahilan mo? Ba't mo ginambala to? Ano ka baga? Tao elemento? Ha? Tao elemento?
Pangyarihan Diyos. Tao elemento. Kidlat. Tao elemento. Ubos. Sa ulo, yung sa ulo. Gusto ko yung sa ulo. Inggit po ito eh.
Ha?
Inggit.
Inggit.
Hmm. Kakilala kakilala na rin. Mamaya natin pagpupulungan. Tama? Tama? Inggit? Ha? Ha? Malapit ka dito? Tama? Oh, busin mo lahat na ginawa mo. Lintsak ka. Babae! Babae ka rin! Sagot! Oh. Ilang taon ka na? Ilang taon ka na? Sibat. Ayaw mo sabihin. Nasa trabaho ka ngayon? Nasa trabaho ka ngayon? Wala. Nasa bahay lang. Hmm. Uulit ka pa. Wag na wag ka nang uulit talaga. Saan mo natutunan yan? Ha? Saan mo natutunan yan? Saan mo natutunan yan? Ha? Baguhang mangkukulam to ate ha.
Ha?
Baguhang mangkukulam.
Baguhan? Oh.
Ano, inaral mo lang? Wala nagturo sa'yo? Ikaw ang nagpapadala ng mga dyablo dito? Ano pamamaraan mo? Wika?
Ano yun? Matanda na siya, bata.
Bata pa ho ito. Yan ay nagsusumo ng mga dyablo, pinadadala sa gusto igambalain. Yung kaninang dyablo, nasa, yung sinasabi ko nasa loob niya, may dyablo nasa loob niya, kanina takot na takot eh. Sabog na ngayon. San Miguel Arcangel, sabugin na lahat ng dyablong sinumon ng magkukulam na ito. Ubos, dali. Huwag ka nang uulit ha. Pag mabuhay ka ha. Hindi ka nananaginip, tulog ka pag kanina, tulog ka pa? Hindi. Anong ginagawa mo kanina? Kumakain. Eh, nung nahuli ka, anong ginagawa mo? Titigilan mo na ha. May grupo ka? Hindi ako naniniwala sa iyo. Natawagan ko ang grupo na mangkukulam na to sa ngalan ng Panginoong Yahweh, walang makakapagtago. Lahat na may mga kasalanan, pasok.
Yan nandiyan ang mga kagrupo mo? Gusto makausap pa kagrupo mo? Pinuno! Tinutulungan mo ba ang bumirayan dito sa babaeng to? Tinutulungan nyo? Ha? Tali. Taga saan kayo? Mga mangkukulam kayo? Taga saan kayo?
Samar!
Saan?
Samar!
Samar. Kayo dyan, taga saan kayo?
Kami Negros kami.
Negros.
Ah, Negros.
Iniupa to sa inyo. Iniutos din sa inyo.
Opo.
Ilang kayo nasa loob ng katawan niyan ngayon? Ilang kayo nasa loob ng katawan ngayon?
Anim.
Anim. Ah, nag-utos, mangkukulam din.
Opo.
Anong pamamaraan nyo? Magtanggal, dali. Ay, magsalita nag-utos eh. Anong pamamaraan?
Wika.
Wika. Anim kayo magwiwika. Ako'y marunong magwika. Wikang Pilipino nga lang. Di ka tang inyo demonyo ang inyong sinosomon? Ay siya, susomon ko din ang mga arkanghel. Arkanghel sa kalangitan. Siete arkangheles. Kerubines, serafines. Punta kayo dito. Pakita nyo ang lakas nyo sa mga mangkukulam na to. Hmm, sige, ating latiguhin.
Ayaw. Ayaw na.
Lalaban ka kay San Miguel. Ayaw mo. Oh, ba't kayo umanib sa Diablo? May hina pala kayo nilalang. Bulalakaw at apoy sa kalangitan. Ginamit sa Sodoma Sumora.
Tama na po.
Mainit! Tanggal lahat! Ano, sisisisi ka dyan? Go orasyon ka? Tingnan nga natin, orasyon mo kung tatalab. Eh? Hindi, hindi, sigurado ka. Uh, ilang beses na kayo nahuhuli? Ilang beses na kayo nahuhuli yung grupo nyo? Ngayon lang. Ngayon lang.
Opo.
Akala nyo joke-joke lang. Ha? Akala nyo joke-joke lang yung pinasok nyo. Hmm. Takwil pa more sa Panginoon. Pitong krus. Takwil nyo pa.
Ayaw na po.
Tatakwil nyo pa ang Diyos?
Hindi na po.
Hmm, sige.
Ilang babae ang papasok?
Anim daw ho nasa loob eh.
Anim?
Anim.
Anim, group chat yan. Mga kabaguhan na nag-aaral ng mangkulam.
Oh, group chat are. Magkakaiwalay are. Ikaw bagay malapit lang sa babaeng to, yung nag-utos.
Hindi po.
Malayong lugar ka. Ay, paano nyo nakilala to?
Opo.
Ha? Paano nyo nakilala?
Hindi ko alam.
Malalaman mo ngayon, may ano ako, may Memo Plus Gold. Kidlat, liwanag, apoy, tubig, hangin.
Ayaw na po.
Oh, hindi pa rin magsasalita.
Taga saan?
Paano nyo nakilala to? Ginagamitan nyo pa ng kaluluwa, no? Yung nalamig ho ang paa, kaluluwa ho yun. Ubos yan!
Nanginginig nanginginig siya pag lumamig.
Nanginginig siya pag nalamig. Kayo, mga walang hiya kayo, babalik ko sa inyo lahat.
Ayaw na po.
Pabenta ng Diyos.
Ah!
Ubos! May mga pinatay na baga kayo?
Opo.
Ayun! Meron na. Kayong anim na dyan na nasa loob.
Opo.
Yung nag-utos, wala pa. Baguhan.
Opo.
Oh, tinatawagan ko natasan ng Panginoong Yahweh pumatay ng mga mangkukulam sa mundo. Diyos ng anihan, akno ipoksom siya Santo Lubais. Antay-antay lang ha. Magkakasama kayo, yung pito? Ba yung apat? Ba yung, oh, yung apat? Magkakasama kayo? Yung dalawa nakahiwalay.
Opo. Opo.
Hindi lang kayo anim sa grupo, marami pa kayo. Marami pa. Ubusin ko na kaya kayo, ano? Ubos, dali. Sa ulo na rin. Babalik to sa dati. Ha?
Opo.
Yung may mga pinatay na, wala akong magagawa doon. Automatic patay yun sa akin. Ha?
Opo.
Automatic yun. Sentensya.
Tao ka mga natural na mga kabataan na. Sinasanglang kaluluwa sa demonyo.
Hmm, nagkaroon lang.
Tama na po.
Wala man lang puti kayong kapangyarihan. Puro itim. Ayusin yung buhok ng babae niyan. Oh, tanggalin nyo, dali. Diyos ng anihan. Santo Lubais. Patayin natin to lahat, ha? Pangalan ng Panginoong Yahweh. Pitong kalawit. Pasok lang sa impyerno. Tatakas pa, hindi ito makakatakas.
Gising. Alam mo ginagawa mo? <laughs> Ano? Ginagawa mo dyan? Kumusta pakiramdam mo, Ning? Gumaan?
Oh, medyo ano lang.
Pagod?
Oo.
Sasayo ka na nagsasayo dyan. Tara mo kay ate. Init. Sige, pahinga ka lang. May tubig kayo dala, sir.
Tubig. Asan yung tubig? Rita?
Ha?
Saan yung tubig kanina?
Hindi tayo nagdala. Ah, may tubig.